Hello guys, magandang tanghali. Dapat kain po tayong lahat. Ito po ang buhay ng mga O F W. Minsan, lipas-lipas ng gutom. Kinakailangan matapos muna yung mga gawain kasi habol sa oras. Katulad ko, dalawa alaga ko. Yung isa, hinahatid ko. Yung isa, susunduin ko pa. Kaya minsan, wala nang time para kumain. Kaya, yun, kinakailangan pag may time ka, hala, kain ka na. Kasi hindi mo hawak ang oras mo. Hindi mo pwede sabihin na nakal-, ah, nakalimutan ko or hindi pwede kakain muna ako. Gawa ng may alaga ka na nakahabol sa oras. Sa dinami-dami ng mga activities nila, sa dinami-dami ng mga, ah, homework nila na ginagawa, minsan pag tinuturuan mo, ganun, kaya mahirap. Kaya kung may time, habang medyo maaga pa, kain. Kaya ito, eh, pasado alauna na, mag-alas dos na. Kaya ito medyo gutom na ako at noodles na lang ang niluto ko para madali. Pero fresh naman yan, kaya walang problema. Lagyan ko lang siya ng dumpling, sausage, at saka, ah, fish ball para kahit pa paano may lasa. Nilagyan ko din ng gulay. Ah, yung iba naman, swerte na din sa amo kasi nakakain kahit ano. Katulad ko, isa na ako dun sa sinwerte kasi lahat ng gusto ko nakakain ko, nabibili ko na pera ni amo. Yung iba naman, minalas-malas, karamihan dito ganun kasi nga yung ibang amo, ayaw nila na kumukuha ka ng pagkain sa refrigerator. Kinakailangan kung ano yung sinasabi, yun ang kakainin mo. Yung iba naman, kung ano yung nandyan sa ref, yun lang ang kakainin mo. Paano pag walang laman ang ref? Kaya mahirap. Kumbaga nasa sa amo. Kung may pera ka, bumili ka. Kasi ang katwiran nila, may pera ka naman, makakabili ka. Pero oo nga, andoon na tayo, nakakabili na. Pero papaano ang oras? Kasi pag bumaba ka nga lang, may oras ka na. Yung ibang amo, halos lahat sila ganun na hindi ka pwede bumaba pag hindi nila utos. Hindi ka pwede bumaba pag hindi kailangan. Kaya huwag niyo pong maliitin ang mga buhay O F W kasi napakahirap po. Yung perang pinaghihirapan namin dito, yun binabudget namin sa tama kasi alam namin kung gaano kahirap kitain yung pera na yun. Kaya kayong may mga magbabalak na mangutang o yung mga nangungutang, bayaran nyo naman yung taong pinagkakautangan nyo kasi hindi nga lahat ng O F W is mapera. Minsan hawak lang namin resibo. Kaya
Ang init.
ang bilis ko pong kumain ano, kasi po gutom na gutom na ako ng time na yan. Kakarating ko lang kasi galing sa labas, nagsundo sa dalawa kong alaga. Kaya yun, late na ako kumain. Kaya mga lalabs, kain muna ako ha. Maya na tayo chika.
Ano ba ko?
Thank you Lord. Nabusog na rin ako. Katapos na rin akong kumain. Kasi sobrang gutom, binilisan ko talaga. Kaya bye-bye mga lalabs. Marami